Sa gitna ng matinding init ng panahon, may mga nagsasabing mas mainam kung magsisimula ang pasukan tuwing Hunyo. Ayon naman sa DepEd, sa taong 2026 pa tuluyang maibabalik ang dating school calendar. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Matapos ang sunod-sunod na kanselasyon ng pasok dahil sa init ng panahon, may mga nananawagang ibalik na agad sa dati ang school calendar, kung saan bakasyon ng mga buwan ng Abril at Mayo. Pero plano ng DepEd, gradual o unti-unti ang pagbabalik sa dating school calendar. Binigyang diin ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na dapat maisaalang-alang ang pagkakaroon ng pahinga.
Hindi natin pwede i-compromise ang pahinga ng ating mga teachers and ng ating mga learners dahil hindi natin pwede idire-diretso ang mga klase dahil kailangan ng pahinga, hindi lang ng teacher, kundi ng mga mag-aaral.
Anya, natapos na ang konsultasyon kaugnay ng pagbabalik sa dating school calendar.
Ginawa natin siya dito sa central office level, binaba natin na sa regional offices natin, hanggang sa division offices natin, sa ating mga DepEd personnel, sa ating mga stakeholders, sa ating mga parents.
Inilatag dito na matatapos ng kalagitnaan ng Mayo ang pasok ng mga mag-aaral sa school year 2024 to 2025 o sa susunod na taon. Habang magtatapos naman ang kasalukuyang school year 2023 to 2024 sa May 31, kung saan bago nito, June 14 pa sana ang huling araw ng pasok. Kasunod nito, magsisimula ang panibagong school year sa July 29 na magtatapos ng May 16, 2025. At sa plano ng DepEd pagdating ng school year 2026 to 2027, kalagitnaan na ng Hunyo ang pasukan at ang unang linggo ng Abril ang simula ng bakasyon. Una nang sinabi ng DepEd na otorisado ang mga school heads na magkansela ng in-person classes at magsagawa muna ng alternative delivery modes. Para na rin sa kaligtasan ng mga mag-aaral, mga guro at maging mga non-teaching personnel. Higit 47,000 na mga paaralan ang nasa ilalim ng pangangasiwa ng DepEd. Kaya ayon sa kagawaran, mas makakabuti ang pagsasagawa ng mga localized assessment upang agad na makatugon sa sitwasyon. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.